Thank you, Sir Gerson and Ma'am Laila Baladhay of Morwell, Victoria, Australia. Once again, thank you gid kay Sir Gerson and Ma'am Laila Baladhay of Morwell, Victoria, Australia. Thanks to Gising Bayan. Magandang araw sa ating lahat, na sa ating buong Maykapal. Thank you, Lord, na nais ko po parating sa ating taas pusong nagpapasalamat kay Mister and Missus Gerson Baladhay ng Morwell, Victoria, Australia. Isang malaking karangalan po para sa akin na napili bilang isang organizer ang maging isa sa mga nanalo sa iyong raffle. Maraming salamat po sa pagkakataong ito at sa iyong walang sawang suporta. Naway patuloy po kayong pagpapalain ng may marami at pangbiyaya po ang darating sa inyo. Pagpapalain po kayo ng biya, pagpapalain po kayo ng Maykapal at dumating sa inyo ang maraming biyaya sa inyong buhay at maraming salamat po sa mabuhay po kayo. God bless and thank you, thank you, thank you, sir and ma'am. And thank you kay Sir James K B four one seven two zero eight for support me and Kabalikat Civicom Aklan and also my K B four one seven one nine seven.
Yan, kay Sir one nine seven. Kaya hindi. Kaway! Awa, andito pa yun. Kaway! Ayan. Yung ating organizer, Sir Albert at si Ma'am An-An. Yan, thank you.